So ayun, what's up mga kapitbahay, no? Welcome back na naman dito sa channel natin. So it's been a long time mga kapitbahay. So medyo busy kasi tayo dito sa Christmas party namin kasi magka-Christmas party kami. Okay, so ngayon mga kapitbahay, ang i-share ko sa inyo ngayon, eto, isa to sa mga skills ng isang IT na dapat mong malaman kahit basic lang para magamit mo dun sa company mo. Okay, so kakaibang skills to mga kapitbahay. Kaya i-share ko sa inyo kung anong skills to. Kasi ito, madalas to ginagamit, which is like, for example, ito, gawain dapat to ng isang admin. Yung admin sa isang company. Pero minsan kasi sa isang company, yung admin is wala masyadong alam. Kaya pagdating sa mga ganito, minsan IT ang tinatanong nila. Kaya ito, i-share ko sa inyo. Isa to sa mga skills na dapat nyong alamin or dapat mong matutunan na basic para magamit mo. Okay, kasi kailangan to eh. Like for example, sa office, merong meeting, merong presentation, merong mga small events. Yan, kailangan to. Kaya let's go. Pag-usapan natin, i-share ko sa inyo kung anong klaseng skills to. Okay, so sana kung nakikita nyo dito sa mga background ko sa paligid ko, medyo busy ako, marami akong ginagawa. May idea na kayo, kaya alam nyo na kung ano yon. Kaya let's go, i-share ko sa inyo, pag-usapan natin. Let's go! Ayan na nga mga kapitbahay, no? So ang sinasabi ko na basic is, which is yung pagsiset up ng sound system dito sa office natin. Ito, kailangan mong malaman kung paano ang basic sound system setup. Like, for example, kapag may meeting, paano nga ba i-connect yung speaker doon sa laptop, paano i-connect yung HDMI, paano i-project yung laptop doon sa projector or doon sa screen, sa malaking screen sa boardroom, ganon. So, yan yung mga dapat mong basic na malaman kung paano mag-set up ng ganon. Okay, so sa ngayon, isi-share ko sa inyo, ito sa amin kasi, nag-decide yung company namin na hindi na mag-rent ng sound system. Ang ginawa, namili lahat ng gamit ng about audio equipment, tapos namili ng mga ilaw, namili ng mga microphone, tapos speakers. Kung inyo mapapansin, papakita ko sa inyo. Ayan. Yan yung ating, yan. Gumagawa ako ng mga XLR, yung kagaya nito. Ayan. Yan, pangkabit yan ng ilaw yan, yung mga ilaw na yan. Marami kaming ilaw, which is iba-ibang klaseng ilaw yan, mga ilaw yan. Ayan, mga ilaw yon. So, napakadami naming ilaw, kung inyo mapapansin, yung mixer namin, tapos meron pa kami isang bagong mixer, nakatago lang. Tapos, meron kaming ilaw dito, controller yan. Yan yung ilaw namin na controller. Medyo high-tech kasi to. Medyo hindi to basic setup na ang gagawin namin. Kasi meron din naman kaming background pagdating sa sound system kasi yung isa kong kasama magaling sa ganon. So, high-end na yung mga ano namin, hindi na to basic. Pero, kunyari, kung gusto mo na, ayan, kung yung mapapansin, yan, puro XLR yan. Pang ano to, speaker, pang ilaw. Tapos ito, yung mga connector ng ilaw. Ayan, yan, kasi yung mapapansin, ang mga connector ng mga ganyang ilaw. So, iba-ibang ilaw namin, hindi lang yan. Meron pa kaming ibang ilaw dito sa labas. Kung yung mapapansin, ayan, tingnan natin.
Yan, kaya mapapansin, puro IT equipment yan. Yan, IT audio equipment yan. Nandyan lahat ng mga ilaw namin, sample. Pakita ko sa inyo, oh, yung mga high-tech namin ilaw. Yan yung isa naming base. Yung mga speaker namin is nasa taas na siya. Ayan, yung mapapansin, nakabalot lahat mga ilaw yan. So, mga high-end ilaw po yan. Kung yung mapapansin dun sa shorts ko. Ayan, kung mapapansin. Yan, ilaw yung mga yan. So, habang nagmo-monitor ng PFSense, ang ginagawa ko is gumagawa ko ng ganito, XLR. So, ito yung ginagamit namin pang saksak sa ilaw. Yan, kung mapapansin, may ground. So, may ground, may ano, data, tapos yun, panghinang ko. Tapos ito yung mga XLR namin. Yan, yung mapapansin. Yan yung mga kinakabit dun sa pinaka ano namin, light controller. So, yan, DMX 240. Tapos yan yung mga amplifier namin. Yung mga speaker kasi namin, more in power amp na. Tapos yan yung mga ilaw namin. Yan yung mga bago naming LED. Tapos ito yung mga pang ano namin, yung mga pang drum set. Yan, yung mga guitar. So, medyo madami. Ayan, madami kaming ano, medyo high-end na to na sound system kasi hindi na to pang ano lang, pang basic. So, dapat kailangan alam mo kung paano mag-set up. Alam mo kung paano mag-connect ng laptop dun sa projector, tsaka alam mo kung paano mag-create ng microphone, yun, mga wireless microphone, kailangan alam mo yun. Kasi, syempre, sa mga malalaking company, like for my conference, my meeting, my presentation, kailangan mo kasi yun. Okay? So, ganito lang, may konting tip ako dyan sa hindi nakakaalam. Ito yung XLR natin yan. May ground, tapos may dalawang data. Ayan. So, dapat hindi kayo magkakamali dito. Kailangan kung ano yung nakasulat dito sa pinaka-basic or pinaka-diagram ng ganito, sundin nyo. Kasi, ang na-experience namin before, yung last Christmas party namin is, teka-teka lang, iba-iba yung mga kabit namin. So, dapat pag ground, sa ground din dapat. Ayan. Kaya dapat, kasi kung nga yung ground mo nag-iba ng kabit, maggagana yung mic pero magkakaroon ng grounded, ganun ulit, kaya may feedback. So, ganun yun. Kaya dapat kung ano yung nasa diagram na nakikita nyo sa Google, ganun din dapat yung pagka-connect. Okay? So, yun. Yun lang yung ano. Ito kasing vlog na to mga kapitbahay. Mema lang to. Ayan, mema upload. Pero may konting aral to <laughs> mga kapitbahay. Okay? So, ang ginagawa namin para ma-project namin yung like presentation namin sa Christmas party, meron kaming malaking ano, white screen. Tapos meron kaming projector na malaki. Tapos naka-connect lang sa laptop. Tapos yung audio ng laptop naka-connect dito sa mixer natin.
para gumana siya. Tapos, yung may ibang ano, basic-basic, napakadali lang nun. Yan, kung meron kayong hindi alam kung paano mag-connect ng laptop or paano mag-set up ng basic sound system kapag mag-presentation or mag-office setup, comment down below para i-demo ko sa inyo kung paano. Okay, kasi meron tayong mga ganon, okay, para malaman nyo. Pero ito, upload lang to mema. Pero ang itatitle ko ito <laughs> sa vlog ko is, ano nga ba isa sa mga skills ng IT kapag mag-apply ka sa isang company? Ito, kailangan mo tong basic na to. Kasi, syempre, pagdating sa company, yung mga ibang company, umaasa sa IT. Pag sinabing, uy, pa-set up naman ng sound system or ng meeting room para i-connect yung speaker, i-connect yung laptop, i-connect yung projector sa laptop. Yun yung mga basic dapat. Kasi minsan, sa ibang company, yung admin, hindi nila alam gawin yun. Minsan, pag sa ibang company, yung mga admin nila is puro babae. So, syempre, di ba? Tayong mga IT yung inaasahan. Kaya, isa to sa mga skills na kailangan mo malaman kapag mag-apply ka sa isang company. Okay? So, ano pa nga ba ang dapat ko i-share? Alright. So, eto, yung hindi ko to i-vlog yung Christmas party namin. Ipapakita, i-montage ko lang yung mga setup namin para ipapakita ko sa inyo kung ano yung update dito sa mga ginagawa natin. Kasi sa ngayon, gumagawa pa lang kami ng kable kasi yung Christmas party namin is next, so Friday pa. Kaya inaayos na namin. Tapos yung mga utility admin namin, saka gumawa ng mga contractor para magkabit ng mga bakal sa labas. Like, set up talaga ng pang-concert, doon ilalagay yung mga ilaw tsaka yung mga speakers. Talagang ginastusan ng company para hindi na kami kumuha ng outsource. Kami na lang. Kasi kaya naman. Okay? So, ayun. So, basic. So, actually, mga kapitbahay, kaya medyo familiar ako sa mga ganito kasi mahilig talaga ako sa sound system, which is, tag nito, ang kurso ko kasi talaga dapat na kukunin is ECE, which is Electronic Communication Engineering, kasi mahilig talaga ako sa electronics simula nung bata pa ako. Pero dito ako kasi bumagsak sa pagiging IT kasi yun na. Ito yung swerte ko, kaya ganon. Kaya basic pa rin, alam ko pa rin kung paano how it works itong mga to. Paano gumawa ng mga ganito, paano mag-set up sa bahay kasi may mga sound system, tsaka sa mga kapatid, mga asawa ng ate ko, may mga sound system, kaya familiar ako. Okay, so eto, sinishare ko lang to sa inyo para magkaroon kayo ng idea. Pero wag nyo masyadong sundin to kasi sa amin, ano na to, medyo hindi na to basic kasi meron lights na, malalaking speakers, may mixer, tapos may light controller, tapos mga high-end yung mga lights namin. Kung nyo mapapansin, panoorin nyo sa Facebook ko, may mga reels ako doon na may mga ganun, kaya makita nyo. Okay, pero sa YouTube kasi wala. Kaya ayun. Kaya yun, basic sound system setup, isa sa mga skills ng IT na kailangan mong malaman pag basic. Kasi pagdating naman kasi sa mga office, laptop, or speaker, meron kasing speaker sa nabibili na built-in na may lagay na ng microphone, may lagayan na ng papunta sa laptop. Doon mo na lang i-adjust tapos yung projector. So basic lang yun, madali. Pero pag mga ganito, mga pang-party na talaga, may mga drums, medyo high-tech na to. Kaya yun, basic lang ituturo. Okay? So maraming salamat. God bless. At stay tuned lang mga kapitbahay kasi pag natapos naman to yung party namin, mag tech vlog naman tayo kasi hindi na tayo busy sa ngayon kasi busy lang tayo. Okay? So meron akong sasagutin na isang vlog ng isa nating tropang IT na nagtatanong. Yung next vlog natin is baka gagawan ko to sa Saturday or depende kasi ang tinatanong po niya is worth it nga ba daw ang pfSense gamitin sa mga malalaking company din. Okay, so sa ibang bansa mga kapitbahay, yung pfSense is ginagamit talaga. So ang pinagkaiba lang ng pfSense is hindi siya UTM firewall. Okay, so ang katanungan po ng isa nating kapitbahay, bakit kailangan mag-UTM firewalls? Bakit hindi na lang pfSense? Okay, so may mga ano kasi yan, may mga features or may mga kinukonsider na bakit kailangan mo ng UTM firewall. Okay, ano nga ba ang pinagkaiba ng UTM at saka ng pfSense na hindi sa UTM firewall? Okay, so stay tuned mga kapitbahay. Don't forget to hit that subscribe, like, and share kung masaya kayo or nag-enjoy kayo sa vlog na to at saka may natutunan kayo. Okay, so see you soon sa susunod nating vlog about sa tech vlog. Sa ngayon, hindi muna tayo mag-tech vlog kasi nga mayroon tayong event. Kaya ayun, so siguro titingnan ko kung makapag-vlog ako sa pag-set up namin sa event namin this Huwebes, tomorrow or sa Friday kung paano yung setup namin. Okay? So sana hindi kami busy or walang sagabal. Okay, let's go. Thank you.